Lynette! Lynette, halika! Dali! Lynette, bilis! Tingnan mo, ang cute!
Tingnan mo, yan ang macho-macho!
Anak yata yung kasama eh. Anak niya? Ano? Binata eh. Hindi, hindi. Kapatid niya yan. Kasi tingnan mo, doon siya sa grade school gate nag-aabang.
Ay, cute! Gwapo niya, no? Uy, ngumiti!
Lynette! Teka!
Ay, ang mama! Ang mama!
Hoy, babae! Huwag mo akong talikuran!
Wala naman po akong ginagawang masama ah.
Ano walang ginawang masama? Alam mo ba, kitang-kita ng mga mata ko! Dinidisplay mo mga hita mo para sa mga lalaki!
Hindi naman po ah.
Oh my goodness! Ano bang hindi? Oy, oy, maldita! Halika! Ang sinasabi ko, kaya maraming na mga katulad ninyo dahil sa mga ginagawa ninyong yan!
Inay, ang gross niyo naman.
Oy, gross, gross! Oy, halika!
Aray!
Hindi ko silang pinag-usapan natin dito. Naintindihan ba di mo ko? Alam mo ba, sa ginagawa mong yan, pwede ang maging mitsa ng buhay mo. Tingnan mo ako, sa daming lalaki na nanagnasa sa akin. Ngayon, alam ko na kung anong pag-iingat na gagawin ko para sa iyo.
Nay, kaya ko na hong alagaan ang aking sarili. Tsaka, this year, graduating na ho ako, tsaka of legal age na ho ako.
Lapit na laban mo, kailangan manalo ka, ha? Aray. Sandali, iwan mo lang kita kumukulong tiyan ko, eh, ha? Hindi ka naman mainitan, nakasombrero ka, naka-scarf ka pa, eh. Sandali lang, babalikan kita.
Tara, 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 ano ba? Ay na! Tara! Tanghali na!
Hi! Hi!
Oh.
Uy! Ano yun? Ano yun?
Di ba? Aray!
Sandali ah. Ayaw eh. Ayaw gumalaw! Kita na dadaan kami. Enter nyo na nga yan.
Eh, hindi nga namin magalaw eh. Tingnan mo. Oh! Aray! Oh!
Ikaw.
Sige nga.
Tulungan nyo.
Meron yata kami ng sagasang adobe.
O, di tanggalin nyo. Tingnan mo.
Tingnan mo.
Tingnan mo. Ano ba yan? Ha? Bambalino! Ano ginagawa niyo dyan? Bambalino! Tulungan! Uy, tulungan niyo! Oh. Bambalino! Bambalino! Oh. Bambalino, pasensya na ho kayo. Kayo naman kasi! Napakalaki ng kalye! Diyan niyo pa isisiksik ang baba niyo!
Sinisi mo pa ako? Binasag mo yung bao ng baba ko eh.
Nabasag?
Oo.
Ay, patingin niya.
Tumigil ka nga. Kasi nasaktan mo yung tao eh. Kami na bahala gumamot dyan.
Kayo bahala! Hindi namin sinasadya.
Ah!
Sir!
Ah! Ano ka ba? Anong ginagawa mo rin sa kwarto ko?
Eh, kanina ko pa kayo ginigising eh. Humahalinghin lang po kayo parang kabayo.
Eh, bakit nga?
Eh, ang senyora po, ang mama nyo! Dali, sir!
Si mama!
Senyora, senyora, gising po! Senyora, Geronimo yung
Bilisan ninyo, senyora! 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 Bilisan ninyo, senyora!
Anong nangyari kasi?
Senyora!
Mama!
Halika na, bilis! Tumawag sa ambulansya! Yung kotse, handa na!
Ano nangyari sa kanya?
Nagpagawa kasi siya ng dinengdeng shake sa kalang bagnet sandwich. Bigla na siya hinimatay, hindi ko na kung bakit.
Eh, ano pang hinihintay nyo? Pagkamalay mama at kung saan siya magpunta sa ospital, bilisan nyo na!
Hindi siya mapunta mag-isa. O sige, tulong, tulong.
Dali, dali, dali. Teka, teka.
Bibitaw, Mama!
Bumitaw ka na. Bumitaw
Mama, hindi ako bibitaw. In my 22 years of existence, wala ako naging major, major na naging problema sa'yo. At magiging major, major ako malungkot pag may nangyaring masama. Mama, huwag ako nang bibitaw.
Bumitaw ka na.
Hindi.
Peter, ako magagamot pag hindi ka bumitaw.
hindi
Bumitaw ka na.
Haan mo nga badikan tangin ko.
Ha? Ano raw? Ano sinasabi ng mama? Ano sinasabi? May nakakaintindi ba?
Kapampangan ako eh.
Bisayang nanay at tatay ko. Masyado malalim yung Ilocano ni Nyora Biday.
Haan mo nga badikan tangin.
Nagbibili ng mama!
Senyora!
Ano nangyayari?
Haan mo nga badikan tangin ko.
Senyora!
Ay sus, apo, nag-uwi ngamin dito anak niyo bakla.
Ha? Ano sabi mo?
Oxygen natatapakan mo.
Ay! Dapat di mo sinabi agad! Mama! Mama! Mama ko!
Senyora Kise.